Okay mga boss, may ginagawa tayo ditong amplifier at ang isa sa problema niya ay itong relay. So madalas to sa mga power amp tulad ng Ace, so naka-encounter tayo. Pero ang sira ng ginagawa nating amplifier ay hindi lang naman ito. May mga sira pang pyesa. Pero gagawa natin to ng hiwalay na video para malaman ng iba na madalas to masira. Katulad nito mga boss, eh, kuha tayo ng tester. So pwede nyo dito i-test, ito yung pinaka-coil niya, yan. So pag tinest mo yan, may ano ka lang dyan, kunting palo lang yan kasi coil yan. So may resistance. Tapos itong ano niya, ayan, kung babasahin mo sa diagram niya, yung switch na yan, wala dapat palo yan. Pero nangyari sa kanya, meron ng palo. So ibig sabihin, yung pinaka-contactor niyan doon sa loob ay nasira na o dumikit na. So i-attempt natin tong kakalasin mga boss para malaman din natin mamaya. Pero ipapakita ko sa inyo yung ayos na ano, meron tayo ditong ayos na relay na ipapalit natin. Check natin yung coil. So pag open niyan, sira din yung ano, coil. Pero dapat itong contactor niya, wala dapat palo yan. Saka lang yan magkakaroon ng palo kung mag-contact na siya. So anong nangyari dito sa kabila, nagdikit na siya ng ganun. Kaya ganyan ang nangyari. So testing natin mga boss, susuplayan natin ng 12 volts. Yung ano, yan. Teka lang, i-ano ko lang dito sa power supply. Testing natin. So tingnan nyo kung ano mangyari. So susuplayan natin ng 12 volts. Yan. Saka lang natin itatap. Wala ata itong ano, walang connection. Okay. Ayan, okay. So gumagana siya. Pag susuplayan natin, saka lang siya magko-contact yung ano, kasi parang contactor o pinaka-switch itong ano. Yan. Susuplayan ko. Naglulos yung ano natin. Naglulos siguro ang ating ano, power supply. So mapapansin nyo, pag nilagyan natin ng supply na 12 volts, naglulos mga boss yung ano ko. Ayan o. So saka lang siya magkakaroon ng ano, ng contact. Pag binitawan natin yan, mawawala. So ganyan yung ayos na relay. Madumi yung ano. Yan. So dito sa kanya, anong nangyari, wala pang ano, ay dumikit na. Pero gumagana pa yung ano niyan, pinaka-relay niyan.
Tingnan natin kung gumagana pa. So wala nang function kasi dumikit na talaga siya. Ang gagawin natin dyan ay tatabasin natin to kasi sira naman para malaman natin yung ano, para malaman natin yung pinaka ano niya sa loob. Kuha tayo ng pangtabas. <clears throat> Anong magandang pantabas dyan ay itong ano. Meron tayo ditong grinder at ito. Sana pumili to. Yung ano, itong tawag dito. May mini grinder tayo, yun ang gagamitin natin pang ano. Sana pumasok to yan. So tatabasin natin para makita natin yung loob. Kung anong dahilan, bakit ano siya. Dahan-dahanin lang natin baka madisgrasya o ano, matampered. Sagad natin. Sana hindi matamaan yung mga ano. Pero wala naman to, sira na to eh. So sisira lang talaga tayo ng isang ano, na dati nasira. Mahirap naman kasi magkalas ng ayos. So try natin hiwain na yung ano, baka makaya na din natin ano. Yan.
Para may idea tayo kung ano nangyari sa loob. Kung ano, paano tumatakbo yung ano na to. Tigas ah. May bumabangga kasi dito. Ayun. So nangyari mga boss, ayan. Yan yung pinaka ano niya. Sunog na talaga siya oh. Kung mapapansin nyo. Ito yung pinaka contactor niya. Dumikit na talaga siya oh. Ayan. Kaya siya nasisira. Minsan na-overload to sa speaker o nagkaroon ng shorted. Tapos hindi agad natanggal. Uminit ng uminit dito sa ano. Nagkaroon ng ganyan. So dapat yan ay naghihiwalay yan. Anong nangyari? Dumikit na talaga siya. Dahil ito mismong plastic ay natunaw na. Yung pinaka ano nyo, itong naglalaro sa kanya, parang natunaw na din talaga. So nakababa dapat yan, oh. Wala na. Tunaw talaga mga boss yung ano, tanggalin natin yung ano. Asa na ba yung ano ko dito? Alamin natin kung bakit ano. Ayan. Tanggalin natin tong ayan, oh. So dapat magkahiwalay yan. Dumikit na talaga siya kasi nasunog, no. Dapat lalaro niya ng ganon, babalik, babalik ganon. So anong nangyari, natunaw na talaga siya. Ayan. Dapat itong dalawang to magkahiwalay. So sa sobrang ano ata, oh, sunog talaga eh. Hindi na mahiwalay. <laughs> Dumikit na talaga siya, oh. Ayan, oh. <laughs> Hindi siya mahiwalay, no. Yun lang mga boss. Sana nagka-idea tayo kung bakit talaga ano at kung ano nangyari sa loob, bakit siya nagsushort itong dalawang terminal. So terminal yan dito, yan oh. Yan. Papunta dito. Yan. Tapos itong isa naman papunta dito. So nalaman natin <laughs> anong problema, bakit nasisira yung relay o ano nangyari sa loob.